Kaka-react lang ni LeBron James sa isang malaking balita mula sa Cleveland, at ang timing ay talaga namang nakaka-interest. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel para updated ka lagi. Sa gitna ng kumakalat na trade rumors, mga tanong tungkol sa kinabukasan niya, at disappointing na off-season ng Lakers, ipinakita ni LeBron ang suporta niya sa isang malapit sa Cavaliers organization, kaya todo ang usapan ngayon ng mga fans. Pero balikan muna natin ng kaunti. Ang Los Angeles Lakers, isang team na sanay sa spotlight, ay isa sa mga pinakatahimik ngayong off-season. Isang player lang ang nawala sa free agency, at dalawang bagong mukha lang ang nadagdag. Yun lang. Walang malalaking trade, walang major signing, at siguradong walang indikasyong contender sila sa championship. Para sa isang franchise na nakabase sa kultura ng panalo, at may 17 championship banners na nakasabit, bitin na bitin ang mga fans ngayong summer. Pero ang talagang pinag-usapan ngayon ay si LeBron James. Kahit pinili niyang gamitin ang US dollars 52.6 milyon na player option niya para sa susunod na season, ang apat-time NBA champion ay nasa sentro pa rin ng mga spekulasyon. Matatapos ba talaga niya ang karera niya sa Los Angeles? O may plano ba siya para sa isang huling malaking hakbang? Sa mga nakaraang linggo, mas lalong lumalalim ang mga usapan. May ilan na naniniwalang gusto na niyang magsimula ulit sa bagong team. May iba namang naghihintay kung ano ang magiging development ng Lakers roster. At meron ding mga kumbinsido na baka bumalik si LeBron sa lugar kung saan nagsimula ang lahat, Cleveland. Kaya nang nagpost si LeBron sa X, dating Twitter, para batiin si Cavaliers President of Basketball Operations Koby Altman sa kanyang bagong contract extension, hindi ito pinalampas ng mga tao. Ang sabi ni LeBron sa post, "Yes sir. Congratulations to my brother B. Weems. Super proud of you, man." At mula noon, nagsimula nang mag-connect ng dots ang mga fans. Ayon kay NBA insider Brandon Scoop B. Robinson, ang Cleveland Cavaliers raw ay isa sa apat na teams na nakipag-ugnayan kay Rich Paul, ang agent ni LeBron, para tanungin tungkol sa posibilidad na makuha siya. Wala pang kasunduan o opisyal na usapan, pero totoo ang interes. Bakit ito mahalaga? Kasi ang koneksyon ni LeBron sa Cleveland ay hindi lang propesyonal, ito ay personal na personal. Lumaki siya sa Akron, Ohio. Siya ang first overall pick ng Cavaliers noong 2003 at halos buong franchise ay nakaasa sa kanya sa loob ng 7 taon bago siya lumipat sa Miami. Pero noong 2014 na, bumalik siya para tuparin ang pangako, bigyan ng championship ang kanyang home state. At noong 2016 na, tinupad niya ito, nang pangunahan niya ang Cavaliers sa isang makasaysayang comeback laban sa Golden State Warriors sa NBA Finals. Yun ang kauna-unahang championship ng Cavs, at yun din ang naging selyo ng legacy ni LeBron sa Ohio. Sa kabuuan ng kanyang dalawang termino sa Cleveland, nakapaglaro siya ng 849 games, na may average na 27.2 points, 7.3 rebounds, 7.3 assists, at 1.6 steals per game, habang 49.2% ang shooting percentage. Hindi lang siya bituin, siya ang puso ng lungsod. At ngayon, naugnay na naman siya sa dati niyang team. Dagdag pa sa haka-haka, noong ika-4 ng Hulyo, namataan si LeBron na nag-workout sa practice facility ng Cavaliers. Kumalat agad online ang mga litrato at video, at maraming fans ang nag-assume. Signals ba ito? Nag-prepare ba si LeBron para sa panibagong stint sa Cleveland? Hindi naman daw ganun. Ayon kay LeBron, matagal na niyang ginagawa ito. Taon-taon siyang nag-ensayo sa Cavs facility tuwing summer. Pero kahit nilinaw niya ang issue, ang timing ng kanyang pagbati kay Koby Altman ang muling nagpasiklab ng usapan. Sa kabilang banda, hindi rin naman siya nakatali ng pangmatagalan sa Lakers. May kontrata siya ngayong season, pero pagkatapos nun, walang kasiguruhan. Si Bronny James, ang panganay niyang anak, ay papasok na sa kanyang rookie season sa Lakers, at inakala na marami na sapat na yon para panatilihin si LeBron ng isa pang taon sa LA. Bukod sa vocal siya tungkol sa kagustuhang makalaro si Bronny, kilala rin si LeBron na laging bukas sa mga options. At kung maramdaman niyang hindi kayang mag-contend ng Lakers, huwag kang magulat kung lumipat siya. Lalo na kung ang lilipatan niya ay Cleveland. Isipin mo ang storybook ending, babalik si LeBron sa kanyang hometown, maglalaro ng farewell season sa harap ng mga taga-Ohio, gagabay sa mga batang players ng Cavs, at magreretiro kung saan nagsimula ang lahat. Ang ganitong klaseng istorya, parang scripted sa pelikula, kaya't ayaw paawat ang mga fans. Samantala, parang hindi gumagalaw ang Lakers. Walang major moves. Walang malinaw na direksyon. At ngayong 40 anyos na si LeBron, paubos na rin ang oras. Pero may isang malaking development na pwedeng magbago ng lahat. Ang pagdating ni Luka Doncic. Sa isa sa pinakabiglang trade ngayong off-season, ipinagpalit ng Lakers si Anthony Davis. Wala na si A sa team, kapalit ni Luka Doncic. Ang superstar guard ay nasa Los Angeles na ngayon, suot ang purple and gold, at may dalang panibagong enerhiya at pag-asa sa franchise. Ang ideya ng tambalan nina LeBron James at Luka Doncic, parang panaginip, dalawang basketball geniuses, dalawang offensive machines, dalawang global icons. Pero kahit nakuha na ng Lakers si Luka Doncic, may tanong pa rin, sapat na ba ito para manatili si LeBron? Kaya anong ibig sabihin ng lahat ng ito? Sa unang tingin, parang simpleng pagbati lang ang post ni LeBron para sa isang taong nirerespeto niya. Pero sa gitna ng lahat ng pangyayari, parang may mas malalim na kahulugan. Sinasadya man o hindi, alam ni LeBron kung paano panatilihing pinag-usapan siya ng lahat. Mananatili ba siya sa LA at susubukang tumakbo muli para sa championship kasama si Luka Doncic? Babalik ba siya sa Cleveland para sa isang huling sayaw? O may bagong twist na hindi pa natin alam? Ang sigurado lang, tumatakbo na ang oras, at buong mundo ay nakatingin. Abangan ang susunod na kabanata. May malaking balita tayong natanggap mula sa Los Angeles, at ang sentro ng lahat ay walang iba kundi ang dalawang pinakamalalaking pangalan sa basketball ngayon, Luka Doncic at LeBron James. Simula nang mangyari ang nakakagulat na blockbuster trade, kung saan lumipat si Anthony Davis palabas ng LA, at pinalitan siya ni Luka Doncic, naging alerto ang buong basketball community. Lahat nagtatanong, paano kaya mag-work ang duo na ito? Kayang buuin ba ni LeBron, na 40 anyos na, at ni Luka Doncic, ang bagong mukha ng franchise, ang isang bagay na talagang espesyal? Mukhang unti-unti na tayong nakakakuha ng sagot. Sa unang pagkakataon mula nang maganap ang trade, nagsalita na ang agent ni Luka Doncic, si Lara Beth Seger, at ang mga ibinahagi niya ay nagbigay sa atin ng bihirang sulyap sa chemistry at dinamika nina Luka at LeBron sa loob at labas ng court. Pag-usapan muna natin ang mga bagay na nakita na natin. Kahit sa ikalawang kalahati lang ng season, nagsimula ang pagsasama nila sa court. Tila matagal nang magkasangga sina LeBron James at Luka Doncic. Kitang-kita ang koneksyon. Mas naging fluid at unpredictable ang opensa ng Lakers. Pareho silang elite pagdating sa decision making. Nakikita nila ang play bago pa ito mangyari. Marunong silang gumalaw kahit walang bola, maghanap ng tamang anggulo, at lumikha ng espasyo, hindi lang para sa sarili nila, kundi para rin sa mga kakampi. Ang resulta, magagandang pick and rolls, eksaktong pasa, mabilis na cut sa ilalim, bukas na court kung saan parehong kumikislap ang mga bituin. Kahit na nabigo ang Lakers sa unang round ng playoffs, hindi maitatanggi, may mga sandali ng brilliance ang tambalan nila. Pero paano naman sa labas ng court? Diyan mas lalo naging interesante ang istorya. Sa isang exclusive na panayam kay Ramona Shelburne ng ESPN, ibinahagi ni Seger kung paano ina-adjust ni Luka Doncic ang sarili sa buhay sa Los Angeles at kung paano nade-develop ang relasyon niya kay LeBron. Anya, sobrang welcoming at supportive ng leadership team ang Lakers. Mula nang dumating kami sa LA, marami kaming oras na ginugol para mag-usap at mas makilala ang isa't isa nitong mga huling buwan, at nakabuo kami ng matibay na working relationship. At nang tanungin tungkol sa koneksyon ni Luka kay LeBron, hindi siya nagpahintay. Gustong-gusto ni Luka na makasama si LeBron sa court, at napakarami niyang natututunan mula sa kanya. Labis ang respeto niya kay LeBron at itinuturing niyang isang karangalan na maging kakampi ito. Isipin mo yan, galing mismo sa agent ni Luka, isang taong hindi basta-basta magsalita. Pinatunayan lang nito ang inaasahan ng maraming fans. Hindi lang basta tinatanggap ni Luka Doncic ang spotlight sa LA, niyayakap niya ito. At higit pa roon, handa siyang harapin ang hamon na makasama sa court ang isa sa pinakadakilang manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Pero dito na nagsisimulang mag-shift ang takbo ng kwento. Kahit malinaw na si Luka Doncic na ang nakikitang kinabukasan ng franchise, isang cornerstone para sa susunod na dekada, si LeBron James naman ay nasa huling yugto na ng kanyang legendary career. Sa edad na 40, gusto pa ni LeBron na makipagkumpetensya sa pinakamataas na antas. Naniniwala siyang kaya pa niyang manalo. Pero ang Lakers, bilang organisasyon, ay nagsisimula ng tumingin sa hinaharap. At ang shift na yon, mula kay LeBron papunta kay Luka, ay unti-unting nagdudulot ng tensyon. Kamakailan, nagsalita sa publiko ang agent ni LeBron. Tahimik, walang drama, pero may lalim. Ang mensahe, nakamasid si LeBron. At sa unang pagkakataon mula nang dumating siya sa LA noong 2018, Mukhang pinag-isipan na niya ang kanyang kinabukasan sa team. Malaking bagay yan, kasi kung maramdaman ni LeBron na hindi na siya ang binubuo ng team, kung pakiramdam niya ay unti-unti na siyang nawawala sa sentro ng plano, maaaring piliin niyang lumipat. Hindi ito nangangahulugan na may problema sila ni Luka Doncic. Sa katunayan, mukhang maganda ang relasyon nila. May respeto, mutual understanding, at walang inggitan. Pero ito ang realidad, magkaiba na ang direksyon ng mga karera nila. Si LeBron, gusto ng manalo ngayon. Si Luka, nagsisimula pa lang ang prime years niya. At ang Lakers front office, kailangang pagbigyang sabay ang dalawang layunin. Isang halos imposibleng balancing act. Kaya ano na ang susunod na mangyayari? Pupusta ba ang Lakers para sa isang final run, kasama sina LeBron at Luka Doncic na magkabisig sa laban? O unti-unti na ba silang lilipat sa bagong era ni Luka? Tanggap ang katotohanang baka hindi na magtagal ang kanilang all-time great. Lalong tumitindi ang pressure. Lahat nakatutok, fans, analysts, pati mga kapwa players sa NBA. Nakita ng lahat ang potensyal ng tandem na ito sa loob ng maikling panahon. At alam din ng lahat kung gaano kalaki ang nakataya. Kung makakuha ang Lakers ng tamang supporting cast, kung mamanage nila ang minutes at ang mga ego, kung makabuo sila ng roster na swak sa parehong bituin, maaring may espesyal tayong masaksihan sa Los Angeles. Pero kung hindi, kung maramdaman ni LeBron na naiiwan na siya, kung masyadong maagang lumipat ng focus ang front office at tungo sa hinaharap, maaring ito na ang simula ng pagtatapos ng LeBron era sa LA. Gayunpaman, isang bagay ang malinaw, Luka Doncic ay mananatili. Nakafocus siya, punong-puno ng kumbiyansa, at batay sa sinabi ng agent niya, handang-handa na siyang akuin ang responsibilidad. As si LeBron, panahon lang ang makapagsasabi. Pero kung may isang bagay tayong alam tungkol kay LeBron James, hindi siya nananatili sa lugar kung saan hindi niya nararamdaman ang kapangyarihan niya. Kaya humanda na kayo, Lakers Nation. Isa itong napakahalagang yugto sa kasaysayan ng franchise. Maaring malapit na ang palitan ng henerasyon. Pero sa ngayon, magkasama pa rin ang hari at ang bata. At ang buong mundo ng NBA ay nakatingin. May malakas na trade rumor na umiikot ngayon sa NBA. Isa na posibleng magbago ng takbo ng liga at muling magsulat ng kasaysayan. At kasama ito si LeBron James, at ang posibilidad na mapunta siya sa New York Knicks. Kahit na nag-opt-in si LeBron sa kanyang player option ngayong summer, hindi pa rin tiyak ang kanyang kinabukasan sa Los Angeles Lakers. Ramdam ang pagiging unsettled ng sitwasyon sa LA. May mga ulat na nagsasabing unti-unti nang lumilipat ang direksyon ng organisasyon patungo sa pagbuo ng long-term core sa paligid ni Luka Doncic, ang batang superstar na nakuha nila sa nakakagulat na trade kung saan umalis si Anthony Davis sa team. Malinaw ang mensahe mula sa front office, ang kinabukasan ay kay Luka Doncic. Hindi ibig sabihin nito na tinalikuran na nila si LeBron, pero nagtataas ito ng isang mahalagang tanong: saan nga ba papasok si LeBron James sa bagong plano na ito? Ngayong 40 anyos na siya, produktibo pa rin, elite pa rin, at sa maraming aspeto, siya pa rin ang mukha ng liga. Pero papalapit na siya sa dulo ng kanyang karera, at gusto niyang manalo ngayon, hindi sa loob ng 5 pang taon. Dito papasok ang Knicks. Sa isang article ng Bleacher Report, Iminungkahi ng NBA analyst na si Dan Favale ang ilang wild trade scenarios kung saan kasama sina LeBron James at Giannis Antetokounmpo. Pero isang senaryo ang talagang umingay, isang isa for negatibo, isa swap. LeBron James para kay Karl Anthony Towns, papuntang New York Knicks. Isipin mo muna yan. LeBron sa Madison Square Garden. Suot ang jersey ng Knicks. Box office agad-agad. At paniwalaan mo man o hindi, hindi basta haka-haka lang ang ideya na ito. Ayon sa mga dating ulat, unang choice umano ni LeBron ang Knicks noon pang 2010, bago magkaroon ng isang disastrous meeting sa front office ng New York, dahilan kung bakit tuluyan siyang nalamig sa ideya ng pagsali sa team. Sa halip, napunta siya sa Miami, at doon nagsulat siya ng bagong kasaysayan. Pero kamakailan lang, inamin mismo ni LeBron na naisip na rin niyang maglaro sa New York. Kaya kahit tsismis pa lang ito ngayon, may pinaghuhugutan itong totoo. Ngayon, pag-usapan natin kung ano ang ibig sabihin ng trade na ito para sa Knicks. Kung madaragdag si LeBron sa isang team na may Jalen Brunson, Mikal Bridges, Mitchell Robinson, at G. Anunoby, malaking pahayag ito. Parang sinasabi nilang tapos na ang rebuilding phase. Handa na silang sumabak sa win now mode. Magdadala si LeBron ng world-class leadership, playoff experience, at kakayahang bawasan ang bigat sa balikat ni Brunson, na dalawang season nang nagbubuhat ng offense ng team. Sa presensya ni LeBron, pwedeng maglaro si Brunson off the ball, makahanap ng mas magagandang tira, at makapagpahinga ng mas maayos sa loob ng season. Ang basketball IQ ni LeBron, isolation scoring, at game reading ability ay kayang baguhin ang opensa ng Knicks agad-agad. At ang simpleng pag-iral lang niya sa loob ng court ay magpapataas ng antas ng lahat ng kasamahan niya. Dagdag pa si Mitchell Robinson na bantay sa paint. Sapat para bigyan ang Knicks ng depensang kayang lumalim sa playoffs. At huwag nating kalimutan, Madison Square Garden ang paboritong arena ni LeBron sa lahat, bukod sa home court niya. Kung mangyari ito, hindi lang ito tungkol sa basketball. Isa itong poetic na kwento. Pero paano naman ang Lakers? Kung ipapadala nila si LeBron sa New York, at makukuha nila si Karl Anthony Towns, pwede rin itong gumana sa maraming aspeto. Si Towns ay lima-time All-Star at isa sa pinaka-skilled offensively na big man sa liga. Marunong siya mag-shoot ng 3, mag-post up, at maglaro sa loob at labas, isang bagay na swak na swak sa estilo ni Luka Doncic. Ang tambalang Towns at Luka Doncic ay pwedeng magbigay sa Lakers ng bagong offensive identity. Isang dynamic duo na kayang panatilihing kompetitibo ang team sa mga susunod na taon. At ang maganda pa nito, may kontrata na si Towns hanggang 2028, 29, na may US dollars 61 million player option bago mag-expire. Ang ganitong klaseng financial security ay tiyak na kaakit-akit para sa Lakers. Hindi na nila kailangang mag-alala agad sa kontrata o pag-decline ng laro. Makukuha nila si Towns sa mismong kalakasan ng kanyang karera. Pero syempre, may kapalit ito. Malaki ang kontrata ni Towns, mahigit US dollars 160 milyon sa loob ng susunod na 3 taon. At kahit gifted scorer siya, laging issue ang kanyang depensa. Pagsamahin pa yan sa defensive limitations ni Luka Doncic, At baka may mabuo kang butas sa pundasyon ng team. Kaya tanong, kayang bang mag-contend ng isang team na binuo sa dalawang offensive superstars, pero parehong hirap depensahan ang mas mabilis at maliliit na kalaban? Valid ang concern na yan. Sa panig ng New York, ang trade ay magpapalaya sa long-term salary na dala ni Towns, habang kukuha sila ng short-term superstar sa katauhan ni LeBron. Isa itong financial reset na may instant credibility at veteran leadership na kalaki. Para sa isang team na paakyat na taon-taon sa standings ng Eastern Conference, baka si LeBron na talaga ang nawawalang piraso. Para naman kay LeBron, maaaring ito na ang pagkakataon para magsulat ng panibagong kabanata sa pinakamalaking market ng mundo, sa pinaka-iconic na arena ng liga, suot ang jersey ng isang franchise na gutom sa championship. Legacy move, to na bagay na bagay sa kanya. Ito ang klase ng headline na sasakupin ang lahat ng sports media. At baka ito na rin ang huling pagkakataon niyang harapin ang challenge na matagal nang nakalampas sa kanya, ang manalo sa New York. Kaya ngayon ang tanong, fantasya lang ba ito? O simula na ba ito ng isang tunay na pagbabago sa NBA? Pipiliin ba ng Lakers na mag-move forward kasama sina Luka Doncic at Towns? Makakamtan ba ni LeBron ang matagal na niyang inaasam na moment sa MSG? O mananatili ang bawat team sa kasalukuyang sitwasyon at palalampasin ang oportunidad? Isang bagay ang sigurado, kung sakaling maging totoo ang trade na ito, agad itong magiging pinakamalaking balita sa basketball. At habang wala pang kasagutan, ang liga, ang fans, at ang media ay patuloy na magbabantay, dahil ang kwentong ito ay malayo pa sa katapusan.